Marcos admin, target na maibaba ang target-listed drug personalities sa 10% pagdating ng June 2028. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Ibinida ng Malacañang na target ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maibaba sa 10% ang target-listed drug personalities sa bansa sa pagkatapos ng termino nito sa June 2028. Ginawa ng Presidential Communications Office o PCO ang pahayag sa gitna ng bagong pamamaraan ng pamahalaan sa pagsugpo ng ilegal na droga sa pamamagitan ng pagtutok sa rehabilitation, reintegration at preventive education program approach sa hanay ng mga kabataan. Maliban sa 10% reduction sa listahan ng mga target drug personalities, nais din ni Pangulong Marcos na maitatag ang Community-Based Drug Rehabilitation Program at Anti-Drug Abuse Council sa lahat ng mga lalawigan, syudad, bayan, hanggang sa mga barangay. Sinasabing target din ng administrasyon na makamit ang 1:1 ratio ng established treatment and rehabilitation facility per province pagdating ng 2028. Kasabay nito, iniulat naman ng palasyo na noong 2023 may 10.41 billion pesos na mga illegal na droga ang nakumpiska, kung saan 56,495 drug suspects ang nadakip sa ikinasang 44,000 anti-illegal drug operations sa buong kapuluan. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.